Magpapakain po ulit sana kami ng rabbit. Ito po yung bigay ng kumpare ko yung rabbit. Nakita ko na lang po ngayon, hindi na siya gumagalaw. Pre, may sakit ata tong rabbit na binigay mo. Ayan. Ito po yung mga manok ng tatay ko. Ayan, yung isa nakarating doon sa kabilang bahay. Ayan po. Ayan yung mga manok ng tatay ko. Ayan. Ito yung isang rabbit namin. Andito. Hello. Magpapakain ako ng rabbit ngayon. Kaso, ang problema, etong isa, nakita ko siya na natigok. Anong nangyari sa'yo? Kabibigay lang sa'yo ah. Ah. Papakain lang. Ay! Pakain lang tayo ng rabbit. Marami pa naman bigay ng kapitbahay namin yung mga rabbit. Nag ano sila. Tawag dito. Ayan. Kaso, wala na yung isa. Patay na yung isa. Kaya eto na. Uy! Ayan. Ayan yung mga manok ng tatay ko nandiyan. Ayan. Ito pa. Meron din kalapati doon. Ayan, guys. Ay. Sayang yung isa. Ay, nawala na yung kalapate. Ayan. Ayan guys, ang mga manok. Ayun pa sa kabila. Sorry, sorry. Namatay ka. Anong gawin natin sa'yo? Ah, may sakit ka ata. Bye. Thank you for watching. Kawawa naman siya.